Okay na siya guys, oh. Pwede na yan guys. Yung kulay na yan. Ayan mga mixing, ayan. Meron tayong titimplahin ngayon guys na kulay blue ocean. Ayan. Ito guys, oh. So, samahan niyo ako guys sa pagtimpla natin ng ganitong kulay. Ayan. So yun mga mixing, titimplahin na natin. Ayan. Buksan muna natin to guys na no, bali dalawang kulay lang mga mixing pag-aaloy natin dito. Ayan. Yung blue na royal blue, ayan, saka yung white na to guys, yung pag-aaloy lang natin. Isang galon ang titimplahin natin dito guys. Ayan. So one gallon ang pinapatimpla sa atin ng may-ari na nagpatimpla sa atin guys. Ayan. So sa enamel siya guys, titimplahin natin. Ayan. So shout out muna sa ating mga followers diyan, ayan, na walang walang sawang sumusuporta. Ayan guys, ito na. Haluin na natin siya guys. Ayan. Sasalin ko na yung white guys, ayan. Para matimpla na natin siya guys. Ayan. So lalagyan siya natin ng blue. Ayan guys. Sasalin din natin tong blue. Ayan. Bali dalawang kulay lang to guys. Ayan, pinaghalo natin. So kayuran muna natin siya guys para wala tayong, ayan. Haluin na natin siya guys. Ayan, mikos-mikos na natin siya guys. Ayan. Haluin lang natin ng maigi para magsama yung dalawang kulay na yan guys. Ayan. So ito guys, titingnan natin kung pwede na. Ayan guys. Unang tingin natin guys. Ayan. So medyo light pa tayo guys. Ayan. May light pa tayo ng konti guys. Ayan. So dadagdagan natin siya ng blue mga kamixing. Ayan. Then ano yun muna natin to guys. Ayan. Dalawang kulay lang siya pinaghahalo natin dito sa Blue Ocean. Ayan, yung Rain or Shine guys ang ginagayahan natin. Bali sa Boise natin tinimpla sa pang kahoy. Ayan, quick dry enamel guys. Ayan. So haluin lang natin guys yung pinaglagay natin ng blue. Ayan. Titingnan natin ulit siya guys. Ayan. Ayan. Titingnan yung, ayan guys, oh. So medyo okay na sana guys. Ayan. Kaso kulang pa tayo guys sa ano, isang galon. Ayan guys. So pupunuan na natin siya ng white. Ayan guys. Lagyan na natin siya ulit ng white. Then lalagyan natin ulit siya ng blue. Ayan, mga mixing. Blue ulit lalagay natin para magparehas ulit yung kulay. Ayan. Ayan, mga mixing. So tapos nito, haluin na natin siya guys. Ayan. Mikos-mikos na lang ulit natin siya guys para makita natin kung pwede na ulit guys yung kulay. Sayang nga lang, okay na sana guys. So ito guys, titingnan na natin siya. Tingnan na natin guys. So yun guys, okay na siya guys, oh.
Pwede na yan guys. Yung kulay na yan. So, maraming salamat sa inyo guys, mga nanood at mga nag-share ng ating video. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Ayan. So, mayroon kayong natutunan guys. Paki-follow nyo naman po at paki-like and share naman ang ating mga video. Maraming salamat guys.